Paano baguhin ang Renpho Scale sa Athlete Mode? Sa aming nakaraang FAQ tungkol sa Athlete Mode, ibinahagi namin sa iyo kung ano ang mode at kung paano matukoy kung ito ang tama para sa iyo. Ngayon, maaaring iniisip mo kung paano lumipat sa Athlete Mode. Huwag mag-alala dahil nangangailangan lamang ito ng ilang simpleng hakbang. Una, i-download ang Renpho Health app at gumawa ng account. Susunod, pumunta sa aking account at hanapin ang seksyong nagpapakita ng iyong pangalan, email, at larawan sa profile. Kapag natap mo ito, ididirekta ka sa iyong pahina ng profile at makikita mo ang opsyong Athlete Mode. I-toggle ang opsyong Athlete Mode para i-on o i-off ito batay sa iyong mga pangangailangan at kagustuhan. Bumalik sa iyong pahina ng profile at itap ang kumpirmahin upang i-save ang iyong mga setting. Salamat sa pakikinig at sana natulungan ka naming malaman kung paano i-activate ang Athlete Mode. Kung hindi o kung gusto mong matuto ng higit pa tungkol sa iyong Renpho Scale, tingnan ang aming Facebook, Instagram, YouTube, at TikTok account.